Good morning guys! Ayan. Tayo po ngayon ay um, magsasali ng mga pinamili kong candy ni Mukbang. Ang tagal ko na nung mula nung last na mamili, ubos na yung tinda ni Mukbang. O konti na, kaya ayan. Pinamili ko si Tatay Jun ng kanyang paninda. Uh, sinabay ko na rin yung pamimili ng candy ni Mukbang para ano, uh, oh, uh, hindi naman ano sa pamasahe. Kumbaga nalibre ako sa pamasahe, isinamay ko na yung candy ni Mukbang. Ayan. Kung tutuusin, ano, parang naglalaro lang, no? Kasi, eto, nanay ko yung nagbabantay para nalilibang din siya sa sa araw-araw na ano niya, nalilibang siya sa pagtitinda. Kumbaga, hindi siya isip ng isip kung kanyang nararamdaman, yan. Ito ang kanyang pinagkakaabalahan. Bantay siya sa tinda ni Mukbang. Kaya si, si Mukbang nasa school. Hindi ko isasalin to kasi ano, piso-piso to mga to, pang, pang, pangmasa talaga, ang pambata talaga. Okay lang na konti lang yung tubo. Pang ano lang naman. Parang naglalaro lang, no. Hmm. Ito pinipig. Masarap to. Pinipig. Pauwi ko lang. Pinamili ko si Kuya ng kanyang paninda. Ngayon nga, mag-update pa ako nung kay Sir Ruel kasi yung last na update ko na video ay may music. Makaka-copyright si Sir Ruel, kaya ulitin ko. Maganda naman yung ano ni Kuya Jun. Kanyang tinda. Ayan. Ayan. Piso-piso. Paninda. Ito pala, buksan ko to. Para pag may umano, dudukutin lang. Hmm. Piso-piso yan. Donut. Ito donut. Masarap din ito mga ito eh. Mga, mga candy-candy ano.
Ayan. Ito naman. Ayusin ko to. Kasi sasama ko dito yung ano ba yun? Sabi ko na, ano ito ito. <laughs> Ito. Iba-iba. Ano? Ito. Ito ko lang pala nabili ko nito. Masarap to eh. Ito. Yung may, yung may linga. Ang tawag dito, parang beleto eh. Hmm. Pag nagustuhan ni Mukbang yan, ako, siya lang din ang umuubos ng tinda niya. <laughs> Dukot-dukot. Piso-piso. Piso-piso isa. Kahit wala. <clears throat> Nilaga ko yung itlog ng pugo ni Kuya Jun eh. Babalatan ko na din bago ko ibigay sa kanya. Para lulutuin na lang, mamaya na lulutuin. Hmm. Wala na. Ito. Ito naman isa ay pulburon. Pulburon. Hiwalay natin. Ba naman na. Alam ko dalawa to eh. O, dalawa nga siya. Walang kadikit. Dapat paghiwalayin kasi piso-piso yan. Pinagdidikit-dikit nila. So, ayan guys. Nasalin ko na ang ano to, pulburon. Nailabas ko na yung iba. Ngayon ito naman. Ito yung pinakamabilis sa amin. Apat na chocolate. Masarap to. Creamy yung lasa niya. Dito ko siya ilalagay. Ito sinasalin ko kasi hindi naman siya ano. Saka malinis naman yung garapon ko. Hinugasan ko yung mga yan pag maubos. Hinugasan ko yan. Hinugasan ko bago ko isalin. Iba-iba kulay nito eh.
Diba nailabas ko na? Naka-display na doon. Hmm, buti walang sira. May iba kulay nito oh. May colorful. Ay, sayang to. Malinis naman yan. Dito lang naman sa aming side. Eh. Kasi ito ube. Halo-halo yung season natin kasi pare-parehas lang naman yan. Hmm. Mm-hmm. Pero dati noon, nung buhay ang tatay ko, talaga may tindahan kami. Kasi nag, nagbebenta siya dati ng baka. Ginagawa, ginagawang tindahan. Kasi syempre, wala pa, bata pa kami noon. Wala kaming mga ano, hanap buhay, yun lang ano, minsan. Nakailang benta siya, nakailang tindahan din kami, bagsak siya kasi syempre doon kinukuha natin pagkain. Tapos, yun pa, may kasamang mga utang-utang sa pa, ano, sa paligid. Yung iba hindi na nga nakabayad, hindi na namin siningil. Kaya hindi na, hindi na rin namin ano, pinush. Pinush. Pero dati nagtitinda kami mga fishball, kung ano-ano, gulay. Nanay ko nung malakas ang nanay ko yan, gulay, mga ganyan. Sari-sari. Ay, ito pa pala, meron pa pala. Kasi ito sampalok. Di ba? Ayan guys. Favorite yun. Thank you so much po sa napasok sa aming premiere. Magpapaalam na po ako at ako'y magbabalat pa ng pugo. Salamat po. Ma'am Maria Pinay in Germany. Ma'am Rene Lagon sa Share Blessing. Salamat. Angelic Montino, thank you. Team Angelic, thank you so much. Team Rene, salamat, salamat. Lahat ng team, iisa lang naman ang team. Walang, walang mga special yan. Lahat, lahat ng team. Thank you so much. Ayan. Bye-bye po. Ayan. Bye-bye. Salamat po.